Hey, nako, very, very cute si ang alay natin sa ating Buwisit Blaster today, ang bida sa teen-oriented series na MAKA. Please welcome Dylan Menor. Aba, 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 aba naman. First time mo to, no? O, sige, enjoy lang.
First time po.
<laughs> Kaya naman, ito na ang aming katanungan.
Yan.
Dylan, magpapasabog ka na ba?
Magpapasabog! Let's go!
Na, let's go! Ayan, sitting down. Ayan, ilagay mo na yan sa iyong uh, magagandang mata na laging tinititigan ni Waki. Ito na ang iyong unang <laughs> sang tanong.
Sang Sabog!
Hop! Anong life skill mayroon ang batikang actor na si Romnick Sarmenta na nagagamit din niya para makatipid-tipid? A. Kaya niyang gupitan ng buhok si Waki. Hindi, Echos. Kaya niyang gupitan ng buhok ang sarili niya. Or B. Kaya niyang mag-ayos ng sirang electric fan.
Ay, alam na, alam namin yan.
Yes.
Pero bago yan, magpapakilala muna tayo.
Siyempre, hi, I'm Mama Not.
I'm Papa Not.
I am Baby Not.
Ay, ano yung not?
Ay.
Naughty.
Ay, ang kulit mo talaga. Pero, ang sagot namin ay kaya niyang magupit ng sarili.
Kaya, niyang ng sarili niya.
Nakita mo?
Nakita ko, sa kanya ginaya yun.
Oo. Yes!
Yes.
Exactly.
Nagupit ako sa sarili ko, kakagupit. Ayan, naubos.
Lahat, lahat. Inubos. Eh, kasi naman ikaw, pinagbawalan ka na namin nun eh.
na. Ikaw kasi, alam mo ba yung salitang suklay?
Oo.
Ano yun?
Gawin mo yan, ha?
Hindi naman. Hindi, ka, nalalayo tayo. Ikwento mo, bakit nagdire-diretso yung paggupit-gupit niya ng buhok niya?
Oo, paano yung pan-
Kasi naging hobby na namin.
Oo.
Oo.
Ah,
Maggupitan kayo, mag-three
Maggupitan na maggupitan. Kaya nung kagugupit niya, pati brain ko nadamay na rin.
Ah, talaga?
Pero,
Oh, ayun. Okay naman, Kuya Kim.
Alam niyo ba?
Ano?
Si Romnick Sarmenta, pinakamalaking break niya sa telebisyon, Flor de Luna, nineteen seventy-nine. nineteen seventy-eight.
Yes, yes.
Pagkatapos ng Flor de Luna, naging gulong ng palad, siya si Piping, na anak ni Caridad Sanchez.
Yes,
Ah.
Nag-aral diyan sa Don Bosco Technical Institute, batch nineteen eighty-four. Nagtapos ng high school. Ang kinuha niyang shop ay electrical at doon ang pinakaunang project niya ay paano bumuo ng electric fan.
Tama.
Yes.
Doon niya natutunan.
At Kuya Kim, sabi nga nila, sa taping nila, dala-dala pa niya yung electric fan kasi hanggang ngayon naayos niya.
Oh. Dala-dala.
So imagine years nakatipid siya sa electric fan.
Oh. Ang galing.
At eto pa, actually, nakasama ko si Sir Romnick.
Mm.
Actually, close kami, yung tawag ko sa kanya, Sir V. Alam ni, alam ni Dylan yan, di ba?
Sir V. Oh. Bakit Sir V?
Oh, Sir V, kasi yan yung character niya sa MAKA, Sir V.
Character niya, oh.
And ako po yung isa sa mga estudyante niya. Di ba, Dylan? Oh, tapos, yung electric fan namin sa set, nasira kasi bumagyo.
Oh, ito na. Ano magiging kasagutan mo dyan, Dylan?
Sobrang hirap mamili sa choices na to.
Eh, kaya niyang gupitin ang kanyang buhok ng sarili niya or kaya niya mag-ayos ng isang sirang electric fan?
So, ang aking final answer would be electric fan.
Electric fan!
Yeah.
Ay, naku.
Marunong mag-ayos sa electric fan.
Kaya daw niyang gumawa ng sirang electric fan, kabog or sabog in
Five, four, three, two, one.
Yan kasi.
Ayan ang nga sinasabi ko.
Ayaw maniwala.
Kaya niyang gupitan yung sarili niya. Aba, ito ang iyong pangalawang sang tanong.
Sang sabog!
Anong luto ng gulay ang pinakapaborito ni Zephanie? A. Pinakbet na may bagoong or B. Ginisang ampalaya?
Nako, mamang.
Oh, ano?
Dylan, bro, maniwala ka sa akin. Kasama ko si Zeph sa Sparkle U.
Dylan?
Nako, ang paborito niya talaga is ampalaya. Kasi ako, hate ko yung ampalaya.
Oh.
Tapos one time, as a cast, kumakain kami. Ampalaya lang kinakain niya. Kahit ampalaya.
Hilaw?
Favorite niya.
Hilaw, walang sauce.
<laughs> May konting sauce. Okay, okay.
Oh.
Anong sauce?
Ay, ampalaya. Ginisang ampalaya pala gusto.
Mm.
Okay, kayo naman.
Rolling, lights, camera, action. Na, nasaan na ba yung anak mo na naman?
Ay, kumakanta na naman. Ayaw na naman kumain ng mga malulusog na pagkain tulad ng gulay, ng mga kalabasa.
Kumain ka ng, kumain ka ng mga baboy.
Mom, Dad, I don't eat pork.
What do you eat?
Pakbet na bet na bet ko.
Oh!
Bigo. Ah, okay. Yes. Ano ang kasagutan mo dito? A, pinakbit na may bagoong or ginisang ampalaya?
Ang sagot ko dyan, kasi may naalala ko memory na parang nabanggit nga ni Jeff yun. So, I would go with ampalaya.
Ginisang ampalaya.
Ginisang ampalaya.
Oh, sure ka na doon, ano?
Sure na, sure.
Okay, sure na siya. Tignan natin. Ginisang ampalaya, kabog or sabog in...
Five, four,
three, two, one.
Oh, yun na nga. Yun ang favorite niya. Yun ang favorite niya. Ito naman.
Healthy, healthy naman yun.
Ito na ang iyong pangatlong sang tanong.
Sang sabog!
Ayon, ayon, di umano, ay, kay Marco Masa, kung magkakaroon ng zombie apocalypse, alin dito ang mas pipiliin niya? A, matrap kasama ang mga kaibigan, or B, matrap sa loob ng grocery store? Yes.
Alam mo, ano, sa tingin namin yung sa grocery.
Yes!
Yun ang pinili namin na matrap siya sa
Oo, kasi si Marco Masa, wala namang masyado siyang kaibigan.
Hindi ba? Oo, Oo, kasi ayaw niya kasi nagluluto pa.
Matrap sa grocery.
Doon, may mga pagkain, may mga pagkain na doon, chichicha na lang.
Ayaw niya. Hindi kasi introverted yan si Marco Masa.
Ay, oo.
Hindi siya mahilig makipag, ano.
At saka karamihan nyo, pansinin nyo, sa mga movies about the zombie, saan sila lagi nakukulong?
Ah.
Di ba sa grocery?
Tsaka sa, bake, sa bakery, kaya nga masa eh. Nagmamasa na. Ay, mali.
Ayun.
Ay, okay, okay.
Galing.
Ito, ito tunay na sagot niyan.
Oh, eto kasi.
Kami talaga, mga kaibigan talaga kami ni Marco.
Oo, mga kaibigan kami.
Sila, tunay na kaibigan.
Tapos, actually, si Marco may life motto yan.
May life motto.
Life motto niya.
May lagi siyang sinasabi sa amin.
Mm.
Sabi niya, kahit anong mangyari, basta sama-sama tayong magkaibigan, okay ang lahat.
Buhay tayo.
Yeah.
Yan yung life motto ni Marco Masa.
I-acting mo nga yun.
Siyempre, hindi niya kaya mag-isang labanan yung maraming maraming zombie. Siyempre, tutulong kami.
Yan.
Dylan, ano magiging kasagutan mo dyan? A, matrap kasama ang kaibigan, or B, matrap sa loob ng grocery?
Feel ko, kasi nga syempre nakasama ko si Marco. Um, syempre, importante yung pagkain. Sobrang essential yun. Tubig, pagkain, lahat. Nasa grocery naman na lahat eh.
Tama.
Pero, <laughs> pero syempre, knowing Marco, binavalue niya yung friendship. And yun nga, na since nakasama namin sa taping, I think he would pick uh, friends.
Matrap kasama ang mga kaibigan.
Yun ang yun, yun yung lulutuin niya yung mga kaibigan.
Matrap kasama ang mga kaibigan.
Matrap kasama ang kaibigan sa loob ng grocery.
Oh.
Yan, perfect, perfect.
Maganda yun. Ah, sige, ito.
Pwede.
Matrap daw kasama ang mga kaibigan. Kabog or sabog in five,
Five, four, three, two, one.
Naka two points. Very, very good.
Two points.
Kumusta ka naman ang experience mo dyan?
Grabe yung first, yung first na sabog.
<laughs> Yung
Kitang-kita naman sa, ano, sa face ko.
Ay, malakas.
Pero bumagay pa rin sa kanyang pulbo sa buhok.
Bumagay.
Oh.
Totoo.
Ang ganda.
Pogi.
Thank you so much sa ating mga O G Cuties sa pagpapakilig sa amin ngayong umaga. Paki-invite naman ang mga tiktropa natin na abangan ang mga shows ninyo.
Ayan, syempre guys, uh, every Saturday at four forty-five p m sana po ma- manood kayo ng MAKA. And ayan, kasama ko rin dito si Dylan. And every Sunday din at twelve p m, All Out Sundays, guys. O G Cuties!
Yeah.
Yes.
Okay, uh, yan. Forever Young, mga kapuso, sa G M A Afternoon Prime. four p m po yan, Mondays to Fridays. Abangan po natin ang storya ni Rambo Agapito. Yan, thank you.
Okay, guys. Thank you very much, ha. Maraming maraming salamat. Ah, si Dylan pala, Dylan.
Dylan. Ah, hi. Um, syempre gusto ko rin mag-promote ulit ng MAKA. Kasama, kasama ko si Clifford doon. And yun, salamat sa patuloy na pagsuporta at sana abangan niyo pa yung mga last few episodes ng MAKA. Yun lang, every four forty-five ng Sabado.
Dylan, bakit ba MAKA ang title ng MAKA?
Thank you. MAKA stands for MacArthur High School for the Arts.
Yun. Mm.
Okay.
Si Michael, kailangan pa ba niyang mag-plug? Charot!
Yes!
Shining Inheritance!
Yes, Shining Inheritance po at O G Cuties.
Mag-hi ka na lang.
A O S yan. Manood po kayo.